Ang sabi ni Jinggoy Estrada, handa daw siyang lumagda sa waiver sa kanyang bank accounts. <laughs> Pinagtatawanan po kayo ng mga kababayan natin, kahit yung mga grade uh, school pupils, pinagtatawanan na kayo. Hmm. Talaga ba? Pangatlo nyo na ito na malaking iskandalo? Pangatlo na ito na kayo po ay nasangkot sa malaking anomalya sa gobyerno? Tapos, gusto niyo maniwala kami sa mga tirada niyo na, eh, I am ready to sign a waiver to open my bank accounts. Talaga lang? <laughs> Nakita niyo yung sobrang daming pera? Totoo na wala namang paper trail itong mga pera na, uh, na may kinalaman nga dito sa uh, flood control uh, scam na to. Wala yung, uh, wala yan sa bangko. Yung mga pera baka, baka wala talaga sa bangko. Dahil siyempre ayaw nilang mabisto. Ano ba kayo, Mister Estrada? <laughs> I am open to any investigation. In fact, Mister President, ngayon pa lang kahit hindi pa nagko-commence ang Blue Ribbon Committee ni Lacson, ni Senator Lacson, I am willing to sign any waiver daw para nga buksan ang kanyang bank account. Saan mo daw idiniposit yung mga nakulimbat mo? Yan yung sinasabi ng mga netizens, ha? Sabi, idiniposit mo daw sa mga kaibigan mo, um, yung mga kickback nyo daw. Ang babaw nyo naman daw po mag-isip, hindi daw yan po kakagatin ng mga kababayan natin. Nagpapatawa daw ata po kayo, Mister Estrada. Sabi nung isa, mukhang nai-deposit mo na rin daw sa bangko ng boylet mo. <laughs> Ito pa, mas malala to kasi ito daw na sinasabi nga ni Jinggoy na ito ay kwentong tanga. Payag na siyang buksan ang bank account niya dahil wala naman doon. Inilipat niya dahil alam niya na pag uh, ka nagkabukingan yan, talagang ang punteryahin, veterano na yan, kaya alam na niya ang gagawin pag nagkabukingan. So ayun, safe na. Hindi yan dumadaan sa mga bangko yung mga perang ganyan dahil ayaw nilang mabuko. Pero, di ba, tignan nyo naman. Tignan nyo kung gaano ka desperado ngayon itong si Jinggoy Estrada. Hanggang saan kaya dadalhin ang kanyang tapang-tapangan at pagmamatigas etong isang ito. <laughs>